Mga guys, ito na aking talong. Yung iba namatay pero nagtanim ko ulit dito ng binhi. Naglagay ulit ako ng binhi dito sa mga walang laman, mga empty niya. Lagyan ko na yan. At ito, napakatagal talaga patubuin ng talong. Ganyan po katagal ang talong. Isang buwan na yata to dito. Ang tagal. Kahapon, pinainitan ko yan. Binilad ko sa araw. Pero ito ganito, pwede na to. Pero kailangan, lagyan mo ng protection siya pag itinanim. Siguro sunod semana, itatransplant ko na to dun sa malawak na area. Dun sa may tabi ng aking taniman. Tingnan nyo guys, pati dito ay tumbo ng, may tumubong kalabasa. Ewan ko, makakabunga to dito. Ayan. Ito yung basurahan na ako, compost pit ko dati, puno na. Tinabunan ko na nga para mabulok na siya para sa sunod na mga buwan. Hukayin ko naman para gagamitin ko naman sa aking itatanim ko sa mga paso. Dahil ang mga paso ko ay nabakante na, ayon. Susunod na mga pag basta hindi busy, yun ang gagawin ko. Eh, meron pala ako dito, hindi ko na isilong. Talong ito, talong. Kalimutan ko pasilungan. At dito rin sa likod ng bahay, dahil ito mayroon akong trellis dito, nagtanim din ako dito ng sitaw. Ayan po. At nagsisimula na mamunga, ayun. Konti lang, kasi para hindi ito ma-stress ng gamot dito. Hindi ko pinapabayaan tong mga tanim ko. Hindi pa ako nakalinis, gawa ng medyo busy dahil yung isa ay nagtatrabaho. Mahirap pagsabay yung trabaho dito sa bahay, tapos naglilinis pa, tapos may nagtatrabaho. Siguro pag matapos na doon maggapas ng damo, ayan. Mayroon akong experiment dito na pinapagit ko na latundan. Ayan. Titingnan ko lang kung anong reaksyon niya sa bunga pagdating ng mga buwan. Ilang buwan. Ayan. Bakante na aking ano, babalikan ko tanim ng, tatanim ulit ako susunod na mga buwan ng bell pepper, pero yung pinak para maganda ang bunga. Ito na po yung sigarilyas. Kasi mahilig ako sigarilyas. Kaya nagparami ako ng sigarilyas. Yung binhi nito, hiningi ko lang sa kapitbahay dahil nakatanim siya dun sa bukid nila. Kaya humingi ako. Ayan. Kuhanan natin ng konting damo para hindi siya ma-stress. Ayan. Uy. <laughs> Pagkakamalang kong damo yung sigarilyas. Siguro may panahon din na ako ito lilinisin maigi dito. Pero kuhanan ko lang ng konti para hindi siya mahirapan tumubo. Hindi pa nga ako nakapaglagay ng abono. Ang dami ko pang gagawin doon. Mag-aabono pa ako doon. Kaya lang, ako lang mag-isa sa bahay. Hindi ako makaalis.
Ayan. Si Gagang nagtanim dito ng ano, alugbati. Ayan. Hindi ko na lang ginalaw kasi magulay din naman yan. Oh. Oh. Ayan. Unahin ko muna yung tanim ng mga sa may puno niya. Linisan. Ayan. Ayan oh. Gumagapang na siya. Ayan. Wala, pati alugbati, gumapang na. Ayan, ito yung sigarilyas. Kukuhanan ko muna ng konti para hindi sila ma-stress. Siguro, bukas, pag hindi maulan, linisin ko itong maigi dito. Okay, may tubig din dito para pag magdidilig ako, maganda itong ulan. Ito po ay halamang gamot. Ayan, dalawa na yan. Halaman na siya. Tibas na akong ampalaya yung isang punuan. Pero may pagbunga. Ay, meron bunga. Oh. <laughs> Kawawa naman. Ewan ko kung magsilbi ng ano dire. Stressful ang aking ano, sili na pansigang dahil nakakaamoy sila ng mga chemicals. Ayan nga po oh. Masilan pala itong puti ng sili. Ayan. Ito yung talong, kinuhaan na ito ng bunga kahapon. Kailangan na siguro itong i-pruning. Ay, may mga bulaklak pa naman. Kuhaan lang ito ng konti para makaboom ang bunga. Ito yung sili, na kagaya ng doon. Na-stress din to. Nangulot din to ng mga nakaraang araw. Pinatong ko lang to dito sa ano. Paso ito sa ilalim. Tapos nilagyan ko ng extension para makabloom siyang mabuti. At compost ang lupa. Ayan. Ayan. Tingnan nyo guys, ang ganda ng bulaklak oh. And that's for today's video. Thank you for watching.